Dito na tayo sa paboritong panulak natin sa pananghalian ng H2O o Hot Issue sa Hotline at Opinion. Hot issue ngayon ang pagkakahuli sa wakas ang mapapalos na Shabu Queen sa Quezon City. Kinilala ang suspect na si Hapida Dita Nongon alias Madam. Tinuturing itong high-value target dahil sa pagbagsak ng shabu sa 1st at 4th districts ng Quezon City. Galing daw ang binibentang shabu mula sa mga ninja cops na nag-recycle ng droga gaya ni Senior Inspector Ramon Castillo na napatay nitong Hulyo ng mga kabaro niya sa isang operasyon. Tatlong beses na rin daw itong nahuli pero agad nakakalaya. Minsan na rin daw itong nakaiwas sa kulong matapos gamitin bilang proxy ang kanyang dating kasambahay. Para pag-usapan ang isyong yan, makakausap natin ang Quezon City District Director na si Senior Superintendent Guillermo Eleazar. Magandang tanghali po, Colonel, Sir.
Magandang tanghali, Raffy, at magandang tanghali sa mga nakikinig at nanonood sa ating programa.
Okay, ito pong si alias Madam, meron na po bang ikinanta siyang mga ninja cop na binabagsakan niya ng shabu?
Opo, bali cooperative naman siya at nagbigay po siya ng mga impormasyon na nagbabalidate po doon sa amin ding mga initial na mga holdings or impormasyon doon sa aming mga kasamahan. And then doon sa kanyang pagbibigay po ng kanyang mga impormasyon, eh, makakatulong po ito para tuloy-tuloy po yung aming sinasagawang counterintelligence activities para sa aming internal cleansing.
Okay. Paano po nakilala ng suspect itong mga parokyano niyang pulis?
Well, ito po, way back po siguro ng mga 3 taon na nakalipas, 2014, nagkaroon po siya ng association doon sa ilang mga tiwaling pulis natin na nagbigay ng protection sa kanya. Na dumating sa punto na ito pong si Madam eh, ginagamit na rin para magbenta ng mga recycled na mga shabu na nakukuha nung ilang tiwaling pulis natin.
Okay. Gaano po kalalim ang ugnayan nitong si Senior Inspector Ramon Castillo kay alias Madam?
Base na rin po mismo sa salaysay po ni Madam, ito pong si late Senior Inspector Castillo ay isa dun sa mga regular na nagbibigay sa kanya nung mga illegal drugs na nakukumpiska niya sa ibang operation. And then, well, nagkaroon ng ibang association na rin po dun sa iba pang police na most of them naman po, eh, napag-alaman na rin natin. Yung iba po ay wala na rin dito sa Quezon City. Yung iba naman po ay kasalukuyang na-relieve na natin doon sa kanilang dating assignment at kasalukuyang iniimbestigahan.
Okay, ngayon po ay nasa kulungan na siya at na-inquest, I understand. Eh, you have to make sure, Colonel, na this time hindi na ho siya makakalusot dahil nung last time ata, eh, meron siyang prinoxy na kasambahay niya. So, make sure na siya ho talaga yung nakakulong ngayon, <laughs> Colonel.
Hindi na po. Actually, eh, ito pong ating ginagawa ngayon mula nitong ating bagong administrasyon to at dahil na rin sa direktiba po ito ng ating Chief PNP, Director General Ronald De La Rosa, na talaga pong lahat po ng aming operasyon na ginagawa ngayon ay talaga pong nasa tama. And then kasabay nga po sa pinag-igting na ating kampanya, base na rin po sa sinasabi nga ng ating Regional Director na Chief Superintendent Oscar Albayalde na tuloy-tuloy po yung aming internal cleansing dahil naniniwala po kami na hindi man po kami magiging epektibo sa aming kampanyang ito kung meron kami mga kasamahan na meron pong mantsa or sa tingin ng ating mga mamamayan ay hindi karapat-dapat na magserbisyo lalo na sa ganitong particular na trabaho.
Okay, may iba tayo ng usapan, Colonel. Kukuha lang sana ako ng update. Tungkol po dito kay Rio April, yung pong dating live-in partner ni Councilor Hero Bautista, meron na ho ba tayong bagong input tungkol ho dyan kay Rio?
Hanggang sa ngayon po ay wala pang bagong impormasyon kami nakukuha at tuloy naman po yung aming line of communication doon po sa kanyang kamag-anak, partikular ang kanyang mga magulang. Subalit hanggang sa ngayon po ay wala pong parating anumang impormasyon as to whereabouts po ni Rio April.
Okay, maraming salamat QCPD Director Guillermo Eleazar, sir.
Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat.